Ang dalagang si Rosal ay nakikitira sa kanyang ate Dahlia at bayaw na si Gabino dahil wala na silang mga magulang. Napakasipag niya at siya ay nagtitinda ng balot sa gabi. Kahit na ito ay delikado para sa isang tulad niyang dalaga. Siya ay may jowa na si Rodel, madalas itong pumupunta sa kanila. Pero ang kanyang bayaw ay mainit ang ulo dito. Ayaw niyang pumupunta ito sa kanila. May gusto pala siya sa kanyang hipag. Minsan ay naninilip siya pag ito ay naliligo. Wala namang kamalay-malay si Rosal at Dahlia sa ginagawang ito ni Gabino. Pero nakapagtataka kung bakit kapag natutulog siya ay hindi niya isinasara ang pinto. Si Gabino ay nagtrabaho sa isang talyer, ipinasok siya dito ng kanyang pinsan na si Gaspar. Natanggap siya agad dahil nakursunadahan siya ng may-ari nito na si Miss Halimuyak. Madalas silang mag-inuman dito kasama ang asawa ni Gaspar na si Cindy. Kapag naglalako ng balot ay madalas na pumupunta si Rosal sa isang beer garden sa kanila dahil maraming bumibili dito. Dito din madalas tumambay at mag-inuman ang anak ng kapitan sa kanila na si Vernon. Palaging niyang kasama ang chief tanod na si Boyong. Isang gabi naglalako ulit dito si Rosal ng balot ay binastos siya ni Vernon. Mani ang hinahanap nito sa kanya. Dahil wala naman siyang tindang mani ay ang mani niya ang hiniling nito. Pero hindi niya ito ibinigay. Isang araw ay nag-request si Gabino na ipagluto siya ni Dahlia ng ginataang suso kaya inutusan niya si Rosal na manguha nito sa ilog. Nakita naman siya ng chief tanod na si Boyong na papunta doon. Habang nangunguha ng suso ay nilapitan siya nito kasama na si Vernon at habang kinakausap siya ay biglang tinakpan ni Boyong ng panyo ang kanyang mukha na may pampahilo. Galit na galit ang kanyang ate at bayaw sa nangyari sa kanya, galit si Gabino dahil naunahan pa siya ni Vernon. Nalaman din ito ng jowa niyang si Rodel. Dahil sa nangyari ay hindi nakapagtinda ng balot si Rosal at ang ate Dahlia niya muna ang gumawa nito. Nag-inuman naman sa beer garden sina Gabino at Gaspar. Naunang umalis si Gabino upang ilabas si Natalia. Pagkatapos nito habang pauwi nakita ni Gabino si Vernon kasama si Boyong. Nang maghiwalay ang dalawa ay sinundan ni Gabino si Vernon at tinodas ito.
Nang mga oras ding iyon ay nasa kina Rosal si Rodel, sinamahan niya ito habang wala pa si Dahlia. Nang makauwi ito ay umuwi na rin si Rodel. Habang pauwi ay nakasalubong niya si Boyong. Kinabukasan ay hinuli si Rodel dahil siya ang napagbintangan na dumali kay Vernon. Tinutulungan siya ni na Rosal at Dahlia pero nagagalit si Gabino dahil gusto na niyang tuluyang mabilanggo ito. Para masolo na niya ang hipag. At dahil kulang sa ebidensya ay nakalaya din ito agad. Dinalaw ni Rodel si Rosal at dahil solo nila ngayon ang bahay ay magsusundotan sana sila. Pero bigla namang umuwi si Gabino at pinaalis agad ito. Kinagabihan ay nagtitinda ng balot si Dahlia kaya sinamantala ito ni Gabino para sundotan ang hipag. Pinakitaan niya ito ng kutsilyo kaya natakot si Rosal at pumayag na lang. Kinabukasan ay umalis siya ng bahay upang sumama na lang sana kay Rodel sa Maynila pero nalaman agad ito ni Gabino at sinundan siya agad kina Rodel at pinabalik sa bahay nila. At inulitan naman siya ng bayaw kaya nagsumbong na siya sa kanyang ate Dahlia. Galit na galit ito na sinugod ang asawa sa talyer. Mamamagitan sana si Miss Halimuyak pero siya ang napagbalingan ni Gabino. Nagalit din ito at tinanggal sila sa trabaho ni Gaspar. Galit na galit si Gabino na umuwi dahil sa nangyari pero ayaw siyang papasukin ng magkapatid. Nagalit din ang ilang kapitbahay niya dahil sa kanyang pag-eeskandalo. Pero sinugod niya rin ang mga ito ng kanyang espada. Hanggang dumating ang kanilang kapitan upang awatin sana siya, at susugurin niya sana ito kaya pinutukan siya. Si Rosal ay nasa tabing ilog. Naiisip niya ang mga nangyari sa kanyang buhay. Nangungulila na rin siya kay Rodel na nasa Maynila. Hanggang isang araw ay umuwi na rin ito at siya ay masaya dahil hindi na niya iisipin ang kanilang mga sundotan kundi gagawin na nila. Ang pelikulang ito na may pamagat na Bukas May Umaga ay ipinroduce ng Vincent Films at ipinalabas noong two thousand four. Sana ay may mga natutunan kayong aral sa bidyong ito. Maraming salamat at hanggang sa muli.